Shalom Aleinu Yal Kol Israel, ang kapayapaan ay sumasa atin at sa buong Israel. Amen. Ken anoy kulim lasot dabar ni Gidaimet ilabiyad haimet, sapagkat wala tayong magawa laban sa mga salitang katotohanan, kundi sa pagpanig sa katotohanan. Ang mga imahe o rebulto dyan sa Roman Catholic ay hindi mga santo. Ngunit ito ang malaking kasinungalingan. Bakit? Una, dahil ang mga rebulto ay mga gawa lamang ng mga lasinggong tao. Ang tanong, paano maging santo ang isang imahe na gawa lamang ng mga lasinggo? Alin ba ang santo diyan sa isang imahe? Ha? Ang mukha o ang pangalan? Oh. Totoo ba ang mga mukha nila, mga kapatid, sa mga imahe na iyan? Totoo ba ang mukha nila? Nasa mga santo talaga yan? Yung mukha ni Maria, totoo ba na iyan ang mukha ni Maria? Ha? Oh, ang Senyor Santo Niño, totoo ba na iyan ang mukha ni Kristo nung bata pa siya? May korona ba sa ulo? Ha? May korona sa ulo? May pula na kapa? Itim ang mukha? At may hawak na sitro. Ha? Di ba ang lahat ng mga yan ay pawang imahinasyon lamang ng mga lasinggo na mga iskultor? Maniniwala ba kayo na ang mukha Santo Niño, yung imahe ni Santo Niño, yun ang mukha ni Kristo nung bata pa siya? Yun ang hitsura ni Kristo nung bata pa siya? May korona? May kapa na pula? Ha? At uh, may hawak na sitro na ginto? Ha? Yan ba talaga? O imahinasyon lang ho yan ng isang lasinggong iskultor? Ah, kaya, bakit may dalawang kulay ang Kristo ninyo, mga Katoliko? May itim na Nazareno at may puti. Alin ba dito ang totoo? Yan ang sinasabi ko na pawang kasinungalingan lamang ang lahat ng mga imahe dyan sa Roman Catholic Church. Pangalawa, kung santo pa ang mga imahe, bakit hindi kinakarma ang mga nagbibinta nito? Merong cash, merong pautang, merong hulugan. Yon ang mga santo nga nila na santo ng mga Katoliko.
Pero ano ang sagot ni Brother Soc Fernandez tungkol dito, mga kapatid? Hmm? Anya, ang mga rebulto raw na nandyan pa sa mga Catholic, Catholic store, anya ay hindi pa raw yan ganap na santo dahil hindi pa raw yan nabinditahan ng pare. Yon ang sinabi ni Brother Soc Fernandez. Kana kunong mga rebulto, larawan, nga naa pa sa mga tindahan gibaligya, dili pa kuno na himong santos, dili pa kuno na ganap na santos. Unya ra kuno na masantos kung ang Katoliko nga makapalit ana dad-on sa pare og pabinditahan. Pag mabinditahan na na sa pare, yan ganap na na nga santos. So makakarma na kuno, makagaba na kuno. Muna ang gisulti ni Brother Soc Fernandez nga akong nadungog sa una, mga kaigsunan. So ibig niyang sabihin na ang nakapasanto sa isang rebulto o sa isang imahe ay ang bindita ng pari. So hindi pala ang imahe mismo ang siyang santo. Kahit si Maria pa yan o si Senyor Santo Niño pa yan. Hindi yan santo hanggang hindi mabinditahan ng pare. So hindi pala santo yung mukha Senyor, mukha Maria kung nandyan pa sa tindahan. Kahit Senyor Santo Niño pa siya. So maliwanag na ang nakapasanto sa kanila yung bindita ng pare, mga kapatid. Ha? Ha? Dahil hindi maging santo yung Senyor Santo Niño na nandyan pa sa, na nandyan pa sa tindahan hanggang hindi mabinditahan ng pare. Hindi santo ang imahe ni Maria na nandyan pa sa, nandyan pa sa tindahan hanggang hindi pa mabinditahan ng pare. Ha? So ang ibig sabihin na bindita lang pala ang nakapasanto sa isang imahe dyan sa Katoliko, mga kapatid. Eh, kung ganon, kaibigan kong mga Katoliko, ha, bakit hindi mo pabinditahan sa pare ang picture ng lolo mo? Oh? Nang sa ganon, iyan ay magiging santo. At iyan na ang yuyukuan mo at uh, sasambahin mo, dadasalan mo araw-araw. Bakit kailangan mo pang bumili ng isang rebulto o imahe na gawa lang ng mga lasinggo, di ba? Pagkatapos pa pinabinditahan mo pa sa pare.
Sa isang pare na lasinggo din at babaero pa? Ha? O minsan bakla pa ang pare na nagbindita sa rebulto, imahe na nabili mo sa isang department store. Pinabinditahan mo sa isang pare na bakla o lasinggo o babaero. So paano maging santo yan? Ha? Paano maging santo? Ang iskultor ng imahe, lasinggo. Ang nagbinta ng imahe, lasinggo din. Ang bumili ng imahe, lasinggo din. At ang pare na nagbindita ay lasinggo din. So paano magiging santo yan? Yung mga imahe ninyo dyan sa Roman Catholic Church. Kaya kahit saan mo tingnan ang mga graven images, hindi talaga sila magiging santo, mga kapatid. Ha? Walang kwenta ang mga yan. Walang kwenta ang mga rebulto. Kaya ako, ilang sako na ng mga rebulto ang dinurog at sinunog ko sa apoy. Noon, bata pa ako, mga, nan, mga siguro mga twenty to twenty-three years old pa ako, marami na akong dinurog na mga rebulto, senyor at saka ano pang mga rebulto diyan, Birhen Maria. Oh, anong karma? Wala, wala. Dahil gawa lang yan ng mga lasinggo ng mga tao. Walang kapangyarihan yan, ang mga rebulto na yan. Ha? Oh, kung totoo, mga kapatid, na ang bindita ng isang pare ay may kakayahang makapasanto o makapabanal, bakit hindi na lang kayo bibili ng isang drum na bindita? Para yan na lang ang pangkaligo ninyo araw-araw, para ganap na maging santo na kayo. Ha? Oh. Ang isang imahe ay pawang kasinungalingan dahil hindi iyan ang tunay na mukha ng isang banal na tao. Ito ay mga imahinasyon lamang ng mga iskultor na lasinggo, mga kapatid. Halimbawa, may ipapakita ko sa inyo, ipakita ko sa inyo ang isang picture ng isang uh, magandang artista. Matanos ang ilong, malambing ang mga mata. At sasabihin ko sa inyo na ito ang imahe ni Cory Aquino. Maniwala ba kayo o hindi? Talagang hindi. Dahil alam ninyo na hindi iyan ang mukha ni Cory Aquino. So malinaw na ang picture o imahe na ipinakita ko sa inyo na Cory Aquino di umano ay isang malaking kasinungalingan. Di ba? O ngayon, saan ba kumuha ang mga iskultor ng picture ni Maria?
Na mismo nga sa picture ni Pedro Calungsod, wala silang nakuha. Kay Maria pa kaya? Hindi ba? Kaya ang imahe ni Maria ay pawang kasinungalingan. Ang imahe ni Pedro Calungsod ay pawang kasinungalingan din. Ang imahe ni, Sinto, ni Senyor Santo Niño ay lalo ng malaking kasinungalingan dahil hindi iyan ang totoong mga mukha nila, mga kapatid. So malinaw na ang pinaniniwalaan ng mga Katoliko ay pawang kasinungalingan lamang. Walang katotohanan. Ayon dito sa Revelation twenty-one eight, subalit para naman sa mga duwag, mga taksel, mga gumagawa ng kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling. Ah, lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangaw- pangalawang kamatayan. Yan, tutungo ang lahat ng mga Romano Katoliko. Hanggang sa muli, I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel Chai, mabuhay ang sambahayang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ito ang inyong abang lingkod sa Adonai, Matif Gideon Silva, magsasabi sa inyong lahat, mapalad ang taong sumusuri sa banal na kasulatan, naniniwala at tumutupad sa nasusulat dito. Baruch haba Bishem Adonai, blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.